Aloha! Ayan, welcome to my channel. This is Team Hepworth. Ayan, late na. Today is November third. Kasi yung, uh, kasi yung buko ko yesterday is sobrang ano, hindi siya, um, parang gawin na siyang ano, kupras. Patay tayo dyan sa Tagalog. <laughs> Kaya ayun, um, bumili na lang ako, nagpabili ako kay ano kan, kahapon, kagabi pala, kay Butakal ng uh, yung coconut milk na nasa can. So, hindi ako nagkudkod. Hindi tuloy nagamit yung aking kudkuran, guys. Ano ba yan? So, ayan, nagpaano na ako ng uh, coconut milk and then ilalagay ko ang aking cellphone sa lagayan para ako ay makagawa ng kahit ano-ano. So, bear with me in a moment and then continue tayo uh, mamayang konti. Ayun guys. Continue tayo. So, maglalagay, maglalagay ako ng dark, ano, brown ang aking salt para pang iwas umay. Tsaka, ukayin natin, ukayin. Magmekos-mekos naman tayo, guys. Yan, yung auntie nyo, yung inahan ninyo, nagmekos-mekos ng uh, pambiko. Mekos-mekos ng pambiko. <laughs> Sana di tayo makapiright ng mekos-mekos na yan. Ayan. Kala nyo lang ha, wala akong lemon dito. Limoncito na ano, oh, yan. Pakita ko sa inyo. Ayan, dyan ko kinuha yung aking lemon na ano. Yung isa is sobrang ano na siya. Cute yung ano, parang hindi siya tumutubo this year. So, ayun. Three times a year siya na, namumunga. So, ang ginagamit ko is yung dahon lang muna. So, ayun. Balik tayo dito. Mekos-mekos ko na yun siya, yung ganito. Mekos-mekos ni auntie yung ano ninyo. Yung kanyang, para hindi masyadong maumay, sabi nila.
Tilawan. Hindi masyadong matamis pa. So, pamputol ng pag ako magluto ng biko, hindi pwedeng kakain yung mga merong diabetes. <laughs> Kasi ang gusto ko is yung masarap din, yung kape ko, hindi na siya pwedeng lagyan ng sugar kasi matamis na yung aking biko. Sobrang ano ko, sobrang nag-craving ako ng biko. So kaya ayun, gagawa tayo ng biko. Diba? Sana all. Biko pa more. Habang sila nandoon kay, kay Tita Lola Remedios, ako naman, um, na ano, nagluluto ng biko. Yun, yun lang yung cellphone ko doon sa living room. Iniwan ko kasi nag, ano na. Bukas guys, wala, wala yung inahan ninyo kasi Saturday. Friday today. So bukas, magkuskus na naman. Galing ako sa kuskusan ng sideline, sideline ko. So bukas, magkuskus na naman ako. twelve hours akong nakatayo bukas. Imagine ninyo, kaya sobrang pagod ako pag-uwi. So ayun, mekos-mekos lang muna tayo hanggang mag-sticky na siya. And then ilulunod natin yung ating rice. Ayan, kasi nag-aray ko, naglaray, aray, aray, aray. <laughs> Naglapot na siya, naglapot na. So, ilunod ko na yung aking rice. Ah, ayun. Yung aking pilit na ano, sobrang dami nito guys. Ah, isang kilo yata. No, hindi. Yung isang bag is one kilo. So, parang naiwan is one fourth. Ayan, merong dukot-dukot. Hindi ko siya ni ano sa rice cooker kasi hindi ko siya matansya. So, dito na lang kas para may dukot. Ano bang dukot sa Tagalog? Tutong. Yon. Yan you guys, malapit na ako ma- marunong magtagalog talaga. <laughs> Kakainis naman, oy, marami na tayong bisitang ano, mga Tagalog. Aray, ang lagkit!
Kahirap naman magluto nito. Left and right. Maluluto lang yan siya. Usually, magluto talaga ako is yung lutong-luto yung rice. Ngayon, hindi ko siya pinaluto masyado kasi madukot na siya ma- masyado sa ano. Dito ko na lang siya lulutuin. Takpan ng ano, foil. Ay, hindi siya ano. Gusto ko may kulay. Hindi ko kasi inanuhan ng tapol. Kasi hindi, ano, minadali ang desisyon lang yan na magluto ng, ng biko. Gusto ko siya ilagay sa ano, sa spring roll wrapper para luspad man, para man nahulog ito, nakulbaan man itong aking biko, oy. Para ba rin siyang naong ng tinughong, ano ba yan? Hala. We'll see. Nyam, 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 nyam. Oo, ma- masarap naman. Pero hindi ko gusto yung kulay niya. Ako, mata ko lang ba? O luspad talaga? Takot yata itong aking biko today ah. Baka nagalit yung mga ano, kalag-kalag kasi ano. <laughs> Bakit ngayon lang kayo nagluto? So, mekos, mekos, mekos lang muna tayo hanggang ito ay magluto-luto means mag, mag, ano ba, hindi na ako marunong mag-Tagalog. Mekos, mekos, mekos lang siya. Mag-mekos, mekos. So, ala guys, na, naluag na sa kakamekos, mekos. <laughs> Ikaw daw okay yun, di ba ka maluag? <laughs> Ala! Sakitan ba tagtiyan na niya? <laughs> Lingawan. Ay, Ginoo. Naunsa na ni? <laughs> Nuwa na, na, na. Luag ng tornilyo sa akong luwag. <laughs> Ito lang karaan, agoy. Hala guys, ano nangyari? Bakit naluag na ni siya? Lagi kasing naukay-ukay eh. <laughs> Ay! Nako. Hala! <laughs> Ay, kay gikalag na gyud tagmayo ani. Agoy Ginoo. Kasi nga hindi nagluto kahapon, ngayon lang. <laughs> Ano ba yan? Palitan ko na ito, oy. Gusto ko siya gamitin kasi hindi nag, nag ano ba, nag-stick yung mga ano dito, oh. Tingnan ninyo. Pero lang, naluag na. <laughs> Ala, oy, nabuang naman ni siya. Aha. Change na lang. Ayan, mag-change tayo ng white. <laughs> Ah, kaya yung dili mamuak og plato, manguan. Ah. <laughs> Say, Say Maricel. Si Say Maricel ganiha, gibuak ang plato. Kaning, kaning akong luwag sa kamekos-mekos na luag. <laughs> Sigihan og ukay di na luag eh. Ikaw ba sigihan og ukay yun, di baka maluag. <laughs> Agay, Ginoo ko. Ayan. Mm, sarap. Kaya lang, luspad kayo siya. Wala na ko siya butangi og tapol. Mm. Okay na ang kape. Parts na ang coffee and then lagyan ng ano dayon, condense sa, sa ano, sa ibabaw, o, di ba? Gusto ko siya yung ano ko kasi wala na akong lemon. Dapat yung lemon eh ano ko dito. Pero ito siya makaka makaka ano din, makawala ng umay. Uh, hindi nyo alam, alam nyo na ngayon. Marami kayong ano dyan, puno ng, ang tawag dyan, limonsito. Or lemon. Or kahit ano. Nako. Nag-diet ako ba? <laughs> Padukutin ko muna yung sa ano, sa ilalim.
Tapos, lagyan ko siya ng, hindi ko na lang ilagay sa ano, sa oven. Dapat ilagay ko siya sa oven para ano, mapagod yung, yung sa likod at saka sa harap. So, wag nang pagurin. Kasi nangaluag na gani. <laughs> Pagurin pa. <laughs> Aroy, bakit ako happy-happy today? Anong meron? Hindi guys, kasi ano, <laughs> hanggang ngayon di ako tinawagan ng aking butakal ba. <laughs> Galit, galit siya talaga, as in, hindi ko daw sinabi. Sinabi ko man dati, oy, hindi lang, hindi lang, in a best way ko lang sinabi, in the best way lang. Hindi ko yung sinabi na, yun. Ang sabi ko lang is yung mga lalaki na, like for example, lalaki na kabayo, pinakita ko kung paano sila mag, ano ba, yung nag-make, ano, alam niyo na yun, yung nagtakal-takal ba yan. Tapos, yung baboy, di ko man makita. Paano ko yun anuhin? Eh, sa horse lang eh. Yung ganyan, yun yun sila, yung butakal. Sabi niya, ah, okay, kasi pala, ano daw, pala jerjer, kaya pala butakal. So, hindi pa, hindi ko pala sinabi na wild boar pala. So, yung wild boar, yung pi, nagagalit siya talaga. <laughs> So, ayun guys. Hi nako, thank you for watching mga, ano, mga kaibigan ko dyan. Thank you for watching. Mega love shoutout sa aking wild bagwak. At sa lahat ng nanonood ngayon, maraming salamat sa inyong lahat. Bye!